Yes, very much so. Alam nyo ba, ginagastos namin nun sa training around, hindi bababa ng $100 ang maintenance namin every month. Kasi meron kaming binabayaran sa website, may binabayaran kami sa Google, may binabayaran kami sa Zoom, at may binabayaran kami sa Calendly. Bukod pa doon yung manpower hours. Ha. Tapos, hindi naman kasi pwede na yung gamit namin sa training ay yun din yung gamit namin sa negosyo. Gawa ng nagko-conflict sa meeting. So ngayon, nung inaayos ko yung process namin nung December, sabi ko, why not take advantage of yung Google Suite na lang talaga yung gagamitin namin. Kasi etong si Calendly, kapag ka sumobra ka dun sa allotted na number of SMS sent, i-charge ka pa nila on top of that. Eh, ang dami naming tinetext. Tapos sa Zoom naman guys, nagbabayad kami ng $50 per month on top of kung ano man yung binabayaran namin. Kasi more than dapat may allowable na at least 500 people dun sa room. Kaya naluloka ako pag may nagko-comment na pinagkakaperahan na lang yung training na yan. Diyos ko, kung alam niyo lang kung magkano overhead namin doon. Literal na 3 taon na kawang gawa halos yung ginagawa namin. Abunado pa ako dahil.